Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang uh, kalat na rin naman po sa social media. Huli na nga tayo eh kung uh, akin pong susuriin. Kung saan, uh, nakarating nga po kay Maine Mendoza ang pamimilit po di umano nitong si Kathryn Bernardo kay Aldenrichards na uminom at maglasing. Okay? Yan po yung nakarating kay Maine Mendoza. Paano po yan nakarating sa kanya? Yan po yung pag-uusapan natin. Pero ano nga ba yung mga tinatanong ng mga netizens? Ang common pong tanong ng mga netizens, sino ba ang isang Kathryn Bernardo para pilitin ng pilitin ang isang Aldenrichards na uminom at maglasing? Okay? Hindi ko na po alam kung ano yung uh, event na ito, pero nakita po natin ito na video. Uh, nag-message tayo dun sa may-ari ng video kung pwede natin magamit yan dito sa ating uh, uh, channel. Kaso nga lang hindi pa siya nasagot. Ano? Eh baka pagalitan tayo kapag ginamit natin, kaya hindi po namin nilagay, nilagay dito. Okay? At <clears throat> bukod nga dyan, ano, uh, ito rin po yung ating pag-uusapan na, ng uh, detalyado, yung anong nag, kung ano yung naging reaksyon at ano yung pinagbigyan lang po ni Alden dun po sa mga request ng kung sino-sino. Okay? Kasi sabi po nila, oh, totoo, naglasing, tapos ganito ganyan, ang dami ng storya. Okay, mamaya pag-uusapan natin yun. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan sa kanilang dalawa. Okay? At kung meron ka pang kilala mga AlDub fans dyan na hindi pa nakasubscribe sa atin, nako, sabihan nyo na silang lahat na mag-subscribe na dito sa ating channel para sama-sama po tayo sa pagprotekta kina Maine at kay Alden. Ano? Konting-konti na lang, magwa one hundred thousand subscribers na po tayo. At uh, unahin natin na naging komento nitong si Miss Elizabeth Bautista. Sabi niya rito, I heard sa'yo na si Sakang may inuutos o may ipinagagawa. Ang tanong ko lang, sino ba siya para mag-utos ng ganon? Dahil sa true lang, ano, awa lang pala ang uh, nanaig kay Alden kaya siya pumayag na gawin ang movie with uh, with Sakang, ano, uh, sa okay ng wifey, no? Kaya kaya siya umokay, ano? Talagang talaga palang nang, nagmakaawa ng husto, no, niluhuran pa ng uh, management ni, ni Sakang. Kaya umokay na umokay na rin si uh, true wifey, di ba? Uh, kaya nga sabi ni sabi ni wifey, okay lang na tumambal ka sa iba, wag lang uh, lalandiin, ano? At uh, I heard din na nag-file na raw ng annulment si Kongay. Wow, siya pa ang nag-file, ha? Nakita ko na noon pa na sinabi, uh, nakita ko na, na, na sinabi, sabi ni Meng, ano, uh, hiwalay na sila ni Bakla, ano, February pa ata yun. Well, oh, hindi po ako, hindi po ako para maniwala, ano, ulitin ko lang, hindi po ako para maniwala na uh, gaganyanin at gaganyanin po nila ang isang Maine Mendoza. Di ba? Uh, sino ba sila para magagaganyan kay Maine, ano? Ang sa atin lang po dito, basta't wag mo nilang agrabiduhin ang isang Maine Mendoza at ang isang Aldenrichards ay magkakasundo tayo lahat. Okay? Thank you po sa inyong komento. At para naman kay Miss Mari, uh, Marilu Mole, sabi niya rito, Monday to Tuesday, tape na po ang show nila. End na po ang contract <clears throat> ng T V J sa Media Quest A B C five last June twenty. Kaya sinusukan na raw ng mga executive ng A B C five ang mga host ng Eat Bulaga, lalo na si uh, Manny Pangilinan, ano? Hindi nga sila invited nung may event ang network, kaya anytime soon pwede na raw silang matsugi sa ere. Yung tungkol sa pamimilit, ano, pinipilit daw ni Sakang na uminom si Alden pero tumatanggi siya, kaya ang ginawa, no, pinahalik na lang, no, ng baso na may alak, tapos video at picture and after na nangyari sabay umuwi, no, sabay uh, uwi ni Alden. Walang uh, magagawa uh, dahil si Lizam ang nakakaalam ng schedule. Utos ng G M A Sparkle after ng movie, walay na ang KathDen. Showbiz lang, pera, pera lang. Para, uh, pera, pera lang, ano, para sa family Faulkerson dahil balak daw bumili ng house sa New York ang uh, maichard. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong mga komento. Mamaya pag-uusapan natin, detalye po natin yan, ha. At uh, mula naman po kay Miss Annabel Bur, uh, Buga, Bugarina, no? Sabi niya rito, hope and hope Maine and Alden has movie or teleserye together. It's been a long time, no, to wait because Alden has no contract uh, already. Puro, puro mga starlet na lang, walang kwenta ang pinapartner kay Alden. Why not Maine and Alden? I'm just asking to all Maine and Alden uh, management, ano? They have a million fandoms uh, awaiting so much. At shout out po kay Miss Zenaida uh, Yap uh, Sangko, no? Shout out po sa inyo. Sabi niya rito, love namin si Maine at Alden, maichard Aldub Nations forever kami. Pa rin kami. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, mga naging komento. Alam niyo, totoo yan eh. Uh, Totoo yan na ang dami pong, uh, bukod po sa atin na tayo, tayo kasi yung mga maiingay na fans ni Maine at saka ni Alden, di ba? Pero sobrang daming fans ni Maine at saka ni Alden na talagang uh, tahimik lang. Okay? Tahimik na tahimik lang sila. Ngayon, puntahan na natin ang sentro ng ating mga updates. Okay? Ang daming nagtaasa ng mga kilay dito po sa ginawa <clears throat> nitong uh, si Kathryn Bernardo, no? Ito po'y batay po sa social media, no? Ito po'y uh, mula po sa paglalakbay natin sa social media, sa Twitter at Instagram. Kung saan, ito nga pong si Kathryn Bernardo ay talagang uh, todo-todo po ang pag... Uh, ito po yan, ano? Video yan, eh, hindi na po namin nakuha. Kasi kapag inilagay po natin yan dyan, baka sabihin eh, copyright, no? Kanila yung video, hindi atin. So, anong nangyari, uh, pinipilit po nilang uminom si Aldenrichards. Hindi ko rin po alam kung ano nga ba ang rason ba't gusto nilang lasingin ang isang Alden. Okay? Kasi yun yung naging tanong ng mga netizens. Bakit ba gustong-gusto niyong makitang lasing ang isang aldenrichards? Ano bang inaabangan ninyo? Okay, yun po yun. May ibang nagsasabi na siguro nag-aabang lang sila ng ikasisira ng, iba, ng isang aldenrichards kapag lasing na ito. Pero nagawa pa rin daw pong uh, makatanggi nitong si Alden. Okay? Ngayon, eto na. Ang dami hong nagta- uh, nagtatanong, ano ka ba? Sino ka ba? Para pilitin mo ng pilitin na uminom si aldenrichards. Kung ikaw ay lasinggera, eh di ikaw na lang. Yun yung kanilang mga pinagsasabi sa social media. Okay? So, ito po ay uh, nakarating din po kay mainemendoza. Paano po ito nakarating kay Maine? May nagsabi po ba sa kanya? Ang uh, sagot po natin dito ay dahil po sa social media. Dahil ang dami po mga fans doon ni Maine at saka ni Alden ang uh, uh, nagmamarakulyo, no? Uh, sabihin na natin uh, kung ano-anong sinasabi. Bakit kailangan uh, uh, yakagin, pilitin si Alden na ganito, ganyan, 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 hanggang sa itinatag na rin po nila si mainemendoza. Siyempre, sa sobrang dami po ng mga nagtatag kay Maine, nakarating na po ito kay Menggay. Okay? <coughs> Kaya mapapansin niyo po rito, nung araw na yon, ano, uh, isa po sa mga inere po nila mainemendoza ay yung uh, may mga salitaan po sa Maine doon na wag mong pipilitin. May mga ganun po siya. So, yun po yung nilalaman nun. Dahil nakarating nga sa kanya na may pagpilit ng pag-inom, ano? Tapos, eh, syempre, meron din naman po mga dumedepensa. May mga nagsasabi, bakit ikaw, Maine? Ikaw nga, inom ka ng inom. Kung saan-saan ka inom ng inom, kasama, kasama pa kung sino-sino sa sarsuela. Yan yung sinasabi nila. Pero marami naman nagsasabi na, sigurado ba kayo na si mainemendoza talaga yung mga nag-iinom na yon? Okay? Yan po yung kanilang mga pinagtatalunan. Ulitin ko lang po, wala po. Okay? Ulitin ko, wala. Wala pong kahit anong something kay Kathryn Bernardo para utos-utusan lang o para pilitin lang lang pilitin ng isang aldenrichards. Malinaw po yun, ha? Dahil uh, ang dami na po eh. Nadugtungan na, nadugtungan ng mga storya after daw po mag-inuman, umalis na raw po si aldenrichards at saka raw po itong si Kathryn Bernardo nang silang dalawa lang, which is not true.
Okay, wala pong nakapagpatunay noon at ni wala po silang resibong maipakita nito. Kasi ang dami nga ho nagawa ng ganong storya. So ngayon, ang inihingi po namin sa kanila, nasaan ang resibo mo? Ano, paano, paano ninyo mapapatunayan yung mga ganyang kwento ninyo? Diba? At uh, <coughs> may mga nagsasabi na after daw uminom, doon na raw natulog sa bahay nila uh, Kathryn si Alden, tapos uma- umaga na raw umalis. Paano nangyaring umaga umalis? Eh nakatutok ho kami kay Alden buong araw. Diba? Yun, yun ang sinasabi ko sa mga story makers. Kung uh, gagawa ko kayo ng storya, siguruhin nyo lang na meron kayong resibo. Eh wala. Kasi nga, fake news. Diba? Huwag po tayo magpa-fake news, magpa-fake news dito. Ayaw na ayaw po natin ng mga ganyang bagay. Okay? So, muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.